Alam kong hindi pa natilaok ang manok ay naghanda na kayo sa pagparine dine. Ganon din naman ang ating Pangulo na hindi pa sumisikat ang araw ay nagtatrabaho na. Sa totoo lang, mas marami pang text sa akin ang Pangulo kaysa sa text sa akin ng aking asawang si Ate V. Kahapon nga, ang call time namin sa jump-off point papuntang Montalban, Rizal para inspeksyonin ang isang napakalaking dam doon ay alas siyete ng umaga. Umuulan pa at may kulog. Pero ang abiso sa amin, kahit magdelubyo pa, tuloy ang biyahe ng presidente. Sa loob po ng tatlong buwan, ito na ang pangatlong pagdalaw niya sa Batangas. Wala pa pong Pangulo ng Pilipinas na ganong kadalas ang pakipagdaupang palad sa atin. Ngunit, hindi niya lang ito ginagawa sa Batangas. Sinusuyod niya ang buong kapuluan. Ngayong araw na ito, sa Tawi-Tawi, sa susunod na araw, mababalitaan na lang natin na nandun siya sa Bohol at wala pang twenty-four na oras, nandun naman siya sa Surigao. Higit tatlumpung taon na ako sa serbisyo publiko. Ngayon pa lang ako nakakita ng ganitong paglalagare ng isang Pangulo. Ibang klase ang ronda ng Pangulo. Ang karavan ng serbisyo, ang pasada ng kanyang ayuda, katulad ngayon, sampung libong Batanggenyo ang makikinabang. Ngunit ang Pangulo, walang pinipiling lugar. Ang Pangulo, walang pinapaboran na rehiyon. Ang Pangulo, pantay-pantay ang pag-aruga. Sapagkat, at ito'y madalas niyang sabihin, Pangulo siya ng buong Pilipinas, hindi ng isang partido, hindi ng isang paksyon, hindi ng isang paniniwala. Alam niyo po, bilang presidente, ang ganitong pagbaba sa masa ay pwede naman niyang iutos na lang sa kanyang kabinete. Pwede niyang i-text, i-email, i-Viber o i-chat group na lang at utusan kami. Pero di niya type yun. Ang gusto niya ay makasalumuha ang taong bayan. Marinig ang inyong hinaing. Direkta, walang filter, walang layer. Ito ang Pangulong ang gusto ay siya mismo ang pumisil sa pintig ng masa at marinig ang itinitibok ng kanilang mga puso. Sa kanyang administrasyon, hindi ang taong bayan ang kailangan pumunta sa Malacanang. Ang Malacanang mismo ang pupunta, dudulog sa mamamayan.
At ang pagtitipon na ito ay ang preba na ganong kahanga-hanga pamamahala. Klaruhin ko lang po at ipagdiinan ko ang ilang punto. Una, ang mga tulong na personal na inihahatid ng ating Pangulong B B M ngayon ay maliit lang na bahagi ng ilang daang bilyong pisong halaga ng mga proyektong nakalaan para sa Timog Katagalugan. Katagalugan. Ika nga nila, mga tilamsik lang ito. Pangalawa, ito'y galing sa buwis na inyong binabayaran, kaya ito'y binabalik lang ng Pangulo sa inyo. Pangatlo, ito'y pagpapatunay na maagap ang Pangulo sa pagtugon sa hamon na dulot ng kalamidad, tulad ng tagtuyot. Pangulong may malasakit. Pang-apat, ito ay bahagi ng isang plano sa ilalim ng bagong Pilipinas na huhubog sa isang magandang bukas at maunlad na Batangas. Sa laban na ito, ikinararangal kong maging isang kabalikat, sugo, utusan, katrabaho ng isang masipag at marangal na Pangulo, si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya mahal na Pangulo, maraming maraming salamat sa inyong malasakit, serbisyo sa mga Batanggenyo at sa lahat ng Pilipino. Palakpakan po natin ang ating Pangulo.
Simulan ko na po, Mister President, with my first question on your recent SONA.
Yes, please. Okay.
Isa ho sa pinakapinalakpakan doon nung sabihin ninyong pananagutin ninyo, paimbestigahan ninyo yung mga palpak o di kaya non-existent na flood control projects.
Mm. Mm.
If I may mention some numbers, Mister President, uh, our news research came up with the number nine hundred eighty point two billion na na-appropriate for flood control in the last three years.
Yes.
Okay.
That sounds right.
First, can you tell us, sir, what exactly did you see and what information did you get to decide to confront the issue of corruption in flood control projects and to hold people accountable?
Oh. It started uh, in last December.
Mm-hmm.
Nung na umiikot ako dahil nga sunod-sunod yung bagyo at uh, nakikita natin kung talagang napakabigat ng uh, napakabigat ng ulan.
Mm-hmm.
Nung nangyari na naman itong uh, bagyo ngayon, pagpunta ko, nakita ko hindi nagagawa. Akala ko ba meron tayong linagay dito? Ah, hindi pa naumpisa or whatever. Yun, the usual, uh, the usual excuses.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh sabi ko, kalokohan na ito. Maliwanag na hindi ginagawa ang trabaho.
Mm-hmm.
Tapos pupunta ka sa evacuation center.
Mm-hmm.
Makikita mo yung mga tao, dikit-dikit, nagsisiksikan dun sa loob.
Lalo na yung mga bata natutulog sa simento, sa gym. Mainit, mabilis magkasakit, magkahawaan. Di natin ginagawa dapat ito sa kababayan natin.
Mm-hmm.
Kasalanan na ito.
And then you said, mahiya naman kayo. Palakpakan ho sila, eh. Standing ovation.
Oo nga.
Pero sino ho nga ho bang pinatutungkulan ninyo dito, Mister President?
They know who they are. They know who they are. Meron naman dyan talagang mga notorious. Matagal nang ganito ang ginagawa. I'm sorry, but they will have to account for their actions and they will have to account for the expenditures that they have made na hindi natin nakikita kung ano yung naging uh, resulta.
Mm-hmm. Sa ngayon ho, ito'y warning, ito'y order to uh, conduct an audit, to hold people accountable.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang tanong ho siguro ngayon, is President Marcos going to crack the whip, really crack the whip on those responsible?
The key thing here is to fix the problem. I, I always say this, but I'm, I'm sure you've heard it, me say it before.
Mm-hmm. Mm.
Fix the problem, not the blame.
Mm.
You cannot fix the problem without knowing who to blame.
Yes.
So that one thing follows another. So for us to fix the problem, we know we have to know what happened and where did it go wrong at sinong sinong dapat managot. Meron dapat naman managot dahil sa kay, dinadaanan na hirap na dinadanas ng ating mga ating mga kababayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They have to be told who is responsible and somebody has to answer for for their suffering.
Paano ho kung kaalyado ninyo?
Sorry na lang. <laughs> Hindi na kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo.
Mm-hmm.
<laughs> Ayaw na kitang kaalyado.
Okay. Naging focus po ninyo dito sa pagpapanagot, yung pag-mention nyo sa SONA, yung flood control projects. Mm-hmm. Pero in your own words, sir, sabi nyo, alam ng buong madla na may mga kumikickback sa mga government projects.
Mm.
Uh, the World Bank puts it at twenty percent, yung twenty percent mm. daw ng annual budget ng Pilipinas na pupunta sa corruption.
Mm. Yeah.
Are you, how, how far are you going to take this, sir? Uh, will this also extend to other projects na hindi mga flood control na posibleng kumikickback din ng mga opisyal ng gobyerno?
Well, it, it, it has to be evenly applied.
Mm.
Hindi naman maaari, dito lang tayo nag-audit, dito lang tayo nag, naghahanap ng uh, magsas, mananagot. Uh, kailangan lahat, kung sino man may, may naging kasabwat dito sa ganyang klaseng ano, pag, uh, pagtrabaho, eh, eh, kasi, sorry na lang, kagaya ng sabi ko, sorry na lang.
Mm. May calls ho to have a third party conduct this audit, this review of, of all these projects.
Well,
Wag daw po ang D P W H. What's your take on this?
hindi talaga. Hindi talaga D P W H.
Mm.
Hiningi lang natin, hindi nang hiningi, kinuha na natin yung listahan. Kaya yung ma- ma- mahalaga doon sa aming pinag-usapan na isa sa publiko natin.
Mm.
So malalaman ng tao, yung tiga doon, barangay one two three, sasabihin, eh, tiga namin yun, wala naman kami nakitang ganito eh.
Mm. Mm.
Di isumbong nila. So that applies to anything, to all of the to all of the projects that will that will happen. I'm sure marami magsusumbong dyan.
Mm.
We already have some names that are coming up that will be, first of all, uh, corporations that, that uh, mga contractor na talagang kitang-kita na hindi magandang trabaho nila.
Mm-hmm. Mm.
So, we will put them on a blacklist. Hindi na pwede, eh, hindi na sila pwedeng mag, uh, magkontrata sa gobyerno.
Mm.
Number two, uh, lahat ito, yun na nga, kakasuhan natin. Sasabihin natin, pa, sa, saan napunta yung pondong ito?
Mm.
Saan napunta sa ganyan? Pag hindi sila makapag-explain na mabuti, we will have to take it to the next step.
Kaugnay po nung ah, utos niyong yan na i-audit itong mga projects na ito, sinabi niyo rin that you will return a general appropriations bill that is not in line with your N E P.
Yeah. Yeah.
Never mind if you have to resort to a reenacted budget.
Sure.
Uh, two things, sir. One, this early, Senator, uh, Senate President Chiz is saying na hindi pwedeng hindi galawin ng Senado ang budget o ng legislature ang budget.
Mm.
We have the power of the purse.
Yes.
Ano hong masasabi niyo rito?
He's right. Let's uh, remember kung ano yung sinabi ko dun sa SONA.
Mm.
Kung hindi alinsunod doon sa plano. Trabaho <laughs> naman talaga ng Congress yung gagawin nila yung budget.
Mm-hmm.
Ngunit trabaho naman namin na mag- mag- magbigay ng plano at humingi ng pondo sa, sa Kongreso para lahat ng ating mga gustong gawin ay ating magagawa.
Mm. Mm.
At hindi nawawala, nawawaldas, nananakaw ang pera ng tao. Yun lang naman ang habol namin. But that that's the process. The process is the executive, yung the offices under the executive department make a budget request.
Mm. Mm.
It is then transmitted in the N E P to the Congress. Tapos susuriin na ngayon yan. Ah, meron sasabihin, yun mga, yung mga changes na ganun.
Ang tinutukoy niyo po yung mga lantarang insertion na tatanggalin dito, lilipat sa ganyan.
Oh, yung pinakamalaking naging problema, yung, ah, yung foreign assisted projects, tinanggal halos lahat ng funding.
Mm-hmm.
Ay, eh, kailangan natin ibalik yun dahil importante yung mga foreign assisted projects.
Mm.
At saka sinisira pati yan ang reputation natin.
Yes.
And the worst part of this all, yung napupunta, kuminsan yung mga project na hindi maganda, napupunta sa unappropriated.
Mm. Mm.
Ano yun? Utang yun. Nangungutang tayo para mangurakot itong mga ito. Sobra na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sobra na yun.
Secondly, uh, I, I said there are two points related to this question, sir. Uh, are you prepared to reenact a budget?
At, oh yes.
Uh, hindi na ho siya responsive sa mga plano ng administrasyon ninyo.
Well, yes, I'm willing to. I'm, I'm willing to reenact uh, the budget if that if that's uh, that's what we'll have to do. Since I made it already, I made New Year's uh, Day the hard um, the hard deadline.
Mm.
I'm sure we will find a way. I'm sure we will find a way.
Mm.